Yeah. <laughs> Alis kami ni Dylan. Ayan. Ganda ng panahon ngayon, no? Plus 26 yan. Samantalahin. Ilang araw na nag-uulan-ulan tsaka makulimlim kaya sarap ng pakiramdam. Yan. Ng 26 plus 26 ha. Di ba, Dylan? Oh, si Dylan nakasando. Say hello, Dylan.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Say hello, Dylan. Bilis, say hello. Hello na. Okay.
Hello.
<laughs> Nahihiya na siya ngayon. Ayan. Kita niyo ba yan? Dala ko ang red book. <laughs> Ang red book ang nakasalalay kung saan nakalagay lahat ang aming mga password, lahat. Mga mahalagang mga ano, SIN, lahat yan. Ibig sabihin may aayusin tayong importante. Yan. Kaya yun, alis na tayo, Dylan. Yan, ito yung inayos namin. <laughs> Ayan, tapos na kami gumawa ng registration. Ayan. Saka ko na ipapaliwanag lahat. Mga siguro next next week. Ayan, pagka detail na naayos na lahat. Ayan. Pero malalaman nyo lahat yun kasi kailangan nyo malaman. Yung business na yun kasi kailangan malaman ng tao. Ayun. Para mag-profit, di ba? Ayan. Kaya, ano, Dylan, punta tayo kay ano? Mama mo?
Yeah.
Ayun. Ayan. Pasok daw kami sa loob. Saan gusto mo, Dylan? Honey dip?
Hello.
Ah, open? Kanyang honey dip. Yung kanyang juice mamaya na. Mamaya na daw siya order. Nag-iisip pa siya. <laughs> Ayun na yung juice niya. Oh. Si Lani kumuha. <laughs> Nagbayad. Ayun na, ayun na, ayun na mama mo. Si mama mo bumili ng juice mo. Yung. <laughs> Tapos lang namin mag-live ng Spot Pinoy, yan. Ang guest namin sila Alwin and Emma. Panoorin niyo yun, yung episode na live, yan. Dito tayo ngayon. Kita niyo na, ay! Tumba yung mga ano, sili namin, tsaka kamatis. Oh, lumalaban pa yung ano. Kita nyo, lumalaban. Ay, wala na. Wala na, nagdidilaw na. Next year na nga. Pero ano, tumutubo pa dun, oh.
Kita nyo. Ang dumi na ng ano, <laughs> backyard kasi maglalaglagan pa yan. Pag nagdilaw lahat yan, laglag yan lahat. Ayan, mag-iihaw tayo ngayon. Ihaw tayo ng tilapia kasi magpapakbet tayo. Ihaw natin to.
Coming here?
Ha? Mainit na siguro, no? Ano?
Is people coming here?
No, tayo lang. Nabaliktad na. Tapos lalagyan ko siya ng foil. Wala kasi siyang kaliskis. Pag bumili ka dito ng ano ba to? Tilapia, tanggal na yung kaliskis niya. Pero may ano yan ha, may hasang pa. Yun ang tatanggalin mo. Yun yung dalawa. <laughs> Barbecue on the side. Ginawa lang nila niya kagad ah. Ilang minutes na ano yan? Timpla? Wala. <laughs> Katitimpla lang yan ah. <laughs> Pero ano yan, may nakuha technique yan sila ni na malasa pa rin siya. Kahit katitimpla pa lang.
Ito yung pamahid namin, no? Sesame oil tapos ketchup. Solution ni Lian.
Ian.
Ketchup solution.
Ian.
Oh. Yan, okay na yan. Kasi ano na, si pahid nyo na, pahid. Pahira mo na ano. Kayong dalawa ni ano.
Mamaya pa, mamaya pa. Pag naluto na to.
Hindi kakapit.
Yun nga raw sabi diba ni ano.
Huwag muna.
Mm.
Yun oh. Mabilisan lang oh. Dito, ito. Ang usok na, para nang nasa kanto ah. Ayun yung iskandaloso sauce. Magkano kilo, mami? Ha? Nung balikat mo. <laughs> Uunahan ko na yung mga magko-comment. <laughs> Wala mo ba may mag-comment eh.
Pinapanood ako sa TikTok.
Abe. Maga.
Kaya na lumalaki ang braso ng mga babae.
Kasi,
<laughs> Pabigat daw kasi ang mister.
ano?
Pabigat daw kasi yung mister.
Hoy? Ano ko pabigat sa team? Ba't tumatawa ka, Lian? <laughs> Si Lian. Ibig sabihin si Lian, maano pa, maliit pa yung braso.
Kabubuhat daw kasi. <laughs> Kabubuhat.
Kububo.
Pabigat daw kasi yung mister.
<laughs>
Isisend ko nga sana sa'yo yun.
Ang bango, no? Ayan ang isa sa nakuha naming technique. Yung hindi na mantika na normal yung ilalagay namin. Yung ano yan, yung ano nga, sesame oil.
Lalagay ko pa yun. Tama na, meron ka pa dun.
Meron pa dito. <laughs> Ngayon lang yan ha, ngayon lang tinimpla.
Lalagay ko.
Patikim nga, luto na ba? Patikim.
Maglalagay pa ako.
Luto na?
Ikuha. Pwede.
Ano, tiga pa, hindi alam kung luto na.
Pinapulo ni Lian eh.
Flashlightan mo, Lin. Hindi, eh, isa pa, konti pa. May nakaabang na dito. Batang ano, <laughs> para sa Pilipinas lang. Yung mga batang nag-aabang sa gilid. Ganyan din ako nung bata eh.
Dave.
<laughs> Sa Las Piñas. Pamplona, Las Piñas. Kung naaalala niyo yan, yung mga taga Las Piñas dyan. Diyan ako lumaki hanggang grade 3. Ayan. Yung nagbabaha pa dati dyan, ako yung nagtutulak sa sidecar dati. <laughs> Extra income ba? <laughs> Naranasan ko yun. Ayaw po umilaw nung ano namin. Yung dito, yung solar. Mas maganda sana eh.
Ay, mag-shoutout pala muna tayo. Yan. Shoutout tayo.
Yung shoutout mo, parang iba naman nung ano.
Ha?
Di ba may sinabi ka, oh, mag-message kayo dito para
Ganon? Mali ba? Shoutout ulit natin sila. Teka lang. Saan ba yon sa...
wala ko.
Ayun, kung gusto nyo pala magpa-interview sa Spot Pinoy, kung okay kayo mag-guest, mag-share, yan. Message lang kayo sa Spot Pinoy, yan. Para marami tayong matulungan sa, ayun, mga impormasyon, tapos mga experience, yan. Message kayo sa Spot Pinoy. Dito na lang sa 1.4 million yung latest vlog natin, yung mga nag-comment, yan. Basahin natin yung mga comment, yan. Sweet Perisi, ang dami pong ads.
Liyan, akin na yung ano.
Huh? Sorry ah, sorry ah. Queen, pwede na din maging vlogger si Lian. Oh? Sabi niya, ano, pagkasabi na bibigyan ng pera, lapitan yung mga kapatid eh. Haha, cute po ng mga anak niya. Congrats in advance po. Manifest lang ng manifest. Nasaan na yung $50 nila, Lian?
Wala. Wala nga ako sa.
<laughs> Nabudol ka, no? Dylan, sabi, di ba sabi ni ate, bibigyan daw kayo ng $50? <laughs>
Ah, give me the $50.
Ayan na, <laughs> naningil na. Sabi niya, nagutom ako bigla. Sabi ni Mitzi. Beng lang. God bless sa inyo, Mark. Na-miss na namin ang Regina. Oh. Balik kayo dito, winter. <laughs> Alvin Pamintuan, saan po kayo nakakabili ng ticket niyan? Ah, online. Hospitals of Regina. Ayan. Ano mo lang, pwede sa online, pwede rin dun mismo. Tapos, Will, wag na muna bumili ng bahay ngayon dahil ng peak na kahit sa Calgary, pababa ng presyo ng bahay at pati rental dahil dumagsa na ang mga nagbebenta ng mga investors na nakabili several years ago. Hawakan muna at invest muna sa ibang paraan. Sabi ni Will. Huwag munang bumili ng bahay. Kasi, para sa akin kung it's the right, kailan yung right time? Kailangan ano, tignan mo muna yung ano, sitwasyon mo talaga kung kaya mo o hindi, di ba? Pag-usapan yung mag-asawa. Yung style namin noon, ano eh, binudol namin yung sarili namin kasi habang binabangga namin yung mga ano, yung mga gastusin sa pagbili ng bahay versus doon sa ginagastos namin sa apartment. Talagang hindi ka makakabili ng bahay eh. Natatakot kami kasi nga, ang laki ng gastos eh. Tapos yung mga nababalitaan namin, hindi lang naman yung mortgage yung babayaran mo, pati mga utilities, Insurance, tapos yung ano, maintenance ng bahay, di ba? Kaya, yun, para sa akin lang, mas maganda na makapasok sa housing market. Yun lang. Yung wag bibili ng bahay, and ano, depende na lang talaga sa sitwasyon. Kung kami pa walang bahay, siguro ganun ang gagawin ko, yung ginawa namin uli na tingin-tingin lang tapos magpa-pre-approve. Ayan. Para alam mo kung magkano yung ma-approve sa'yo na bahay. Para hindi yung tingin ka ng tingin tapos may nagustuhan kayo tapos nung magpapa-approve na kayo, eh hindi pala kaya. Hindi pala kayo i-approve sa bahay na yon. Kaya yun, mas maganda magpa-pre-approve kayo bago kayo tumingin ng mga bahay. Ayan. Sabi nung user, Mark, heart, heart, heart. Napakagandang bahay, super mahal lang. Oo, super mahal nun. Siguro yung bahay na yun, 1 million lang. Tapos 400,000 yung mga gamit. Parang kasi 1.4 million yun eh. Creatives, yun, creative shots, management. Good to see Lian vlogging. Oh, Lian, mag-vlog ka na daw.
No!
No, no, no.
Stop doing hey guys.
You know, hey? <laughs> Ikaw, Dave, mag-vlog ka na daw. I'm good. Eric Adams, tuloy lang ang pangarap natin, Mr. Carino. Free, no tax. Oh, tuloy lang ang pangarap doon talaga. Eh, pag may pagkakataon kami, yun, bumibili talaga kami ng ticket. Yan. Mas maganda yung sa inyo, sabi ni Lina, mas maganda yung sa inyo, malaki pa ang backyard. Renovate mo na lang bahay nyo. Yun. Sabi niya. Masarap talaga ang house hunting. Ang mahirap ang bayaran na. <laughs> Totoo yan. Pagka bayaran na talaga, yun ang pinakamahirap. Maganda nga yung bahay, di ba? Ang mahal kaya ng maintenance ng ganyang bahay, sabi ni Lina. Oo, totoo. Lina, naka-jacket yung iba pero yung isa half ang suot na top. Sana all hindi giniginaw. Si Lia.
Ano mo yung ginawa?
<laughs> Hindi kasi ginawin to si Lian.
Pag winter na.
Pag winter, manipis nga yung suot nito eh. Life with the Coronels yan. Claim mo na yan, bro. Yan ang magiging forever home nyo. Yan. Claim na nga, claim. Claim na natin yan. Sabi ni Michelle H. Uy, Michelle H, yun. Na-miss namin yung comment mo ha. Salamat, nag-comment ka uli ha. Salamat. Rodrigo, bossing, sabi isang commenter, delete mo daw comment niya. Ayun, oo. Pagka kasi ano, hindi namin gusto yung mga comment, tapos, basta, syempre, channel namin to, talagang nagdi-delete kami. Nagdi-delete talaga kami.
Can I do the same?
Kami na channel naman namin to, di ba? Kaya, depende na sa amin yon kung gusto namin yung comment o hindi. Di ba?
At saka may mga ano kami, may mga factors kami, kaya namin dinelete yun. Hindi yung isang comment mo pa lang, dinelete mo na. Di ba? Didelete na namin. Hindi. Maraming factors yun. Kaya namin dinelete. Yan. Tapos sabi niya, Jack Solomon, dito sa Toronto, Sir Mark, ay Princess Margaret po. Good luck. Yun. Meron din yata sa Toronto. Kaya yun. Yun. Maraming salamat sa mga nag-comment. Yan. Uugaliin na natin magganto, magbasa ng mga comment sa mga late, mga vlog natin para ma-shoutout namin kayo. Comment lang kayo. Ayun uli, ano sabi niya? Tungkol doon sa ano, wag muna bumili ng bahay. Ayan. Yun, depende talaga sa inyo yun. Depende talaga sa inyo. Kung talagang ready na kayo. Kasi hindi na din natin alam kung talagang bababa yan, eh kung biglang tumaas, di ba? Pero tama rin naman yung ano, advice ni Will. Yan. Pero depende pa rin talaga sa inyo. Yun, yung sa huwag bumili ng bahay. Kasi ang payo ko nga sa iba, kung gusto niyo nang bumili, bumili na kayo kasi ano, tumataas talaga yan. Tsaka ano, sabi nga nila pag tumaas yung interest rate, bumababa yung presyo ng bahay. Pagka bumaba yung interest rate, tumataas naman yung presyo ng bahay. Kaya mas maganda na ano, makapasok na kayo sa housing market. Yun. Parang yung Team Suliman, di ba? Yung Team Suliman, di ba? Nabili nila yung bahay nila. Na-interview namin kasi sila eh. Pahapyaw lang doon sa interview namin sa Team Suliman. Nabili nila yung bahay nila ng gantong presyo, pero ngayon mataas na. Kaya yun, maganda yung ganon. Parang investment na kasi yung equity kasi na, kumbaga nagkakaroon ka ng equity. Pwede mong i-pull out yung equity na yun. Pwede mo pambayad sa mga ibang utang mo o pwede mo siyang ipambili uli ng pangalawang bahay. Yun. Kaya yun. Maraming maraming salamat sa ano sa mga comment. Yan. Ang gandang tignan, no? Ayun, umilaw na yung ano, yung aming mga ano, solar lights. Tatanggalin ba natin to pag winter? Ay. Baka ano, no? Baka maputol, no? Tanggalin natin. Katulad dati, no? Sayang eh. Para magamit uli natin. Yun. Solar yan. Tapos ito, nakasaksak. Kaya malakas. Maghain na kayo, ano? Dave, maghain na. Kain na tayo. Oh, merong hindi naka ano, tuhog ah. Sarap. May pakbet kami tapos ito. Dito kami kakain. Sa piyesta. <laughs> Piyesta eh, no? Yun, no? Natikman niyo na? Oh! May nakadali na. Sino dumali nito? Ikaw? Masarap, Dave?
Ayun, oh. Sabi niya? Masarap, Dylan?
Plates para sa isda, tapos paper plates din.
Yan. Ako na. Kamay na to. Oh, ganyan lang naman yan eh. Sa nguso mo hawakan. <laughs> Yun, oh. Tapos yung pakbet. Gitna mo kaya, Lia? Yan. Kain tayo, ha. Kain tayo.
Oh, yeah, get the charger.
Yun. Salamat sa comment mo, Will, ah. Yan ang itatitle natin. Huwag mo munang bumili ng bahay.
Papa.
Yun. Salamat, ah. Salamat. Timbangin nyo. Timbangin nyo yung comment ni Will.
Can I have the charger?
Mamaya na. Kain muna. Wala munang iPad. Pag ano, sa labas. Kailangan enjoy the nature. Yan na po ang ating waitress. Hinahati-hati na. Parang, <laughs> di ba? Waiter. Ano kinukuha mo, Lian?
Sa akin.
<laughs> Sa'yo? Saan sila? Eh, naghuhugas pa pala ng kamay sila. Yan, kain tayo ah. Kain. Sama-sama tayong kumain. Yan. Meron kaming paapoy. Kasi may mga nalamigan na eh.
Mahina sa
<laughs> May mga senior na dito. Mas senior pa sa akin eh. <laughs> Kaya
Buti ay, hindi naka-coat ko.
<laughs> may painit kami. <laughs> Laking bagay, 40 lang to ah. Oh, di ba? Kain tayo, kain. <laughs> Si Dylan. <laughs> Ayan oh, crispy pato.
Gamot sa high blood.
Pampano?
Para sa mga anemic.
Pampalakas ng loob.
Kumakain kami ng atik niya.
<laughs> Kain, kain.